Very unfortunate ang mao nga insidente diin mikalas gayud kini siya sa tulo ka kinabuhi, no, based on the report that we received from Iligan City Police uh, Office, diin kagahapong adlaw around one forty p m dito sa National Highway, uh, Purok Jess, Barangay Dalipuga, Iligan City, nahitabo ang mao nga insidente diin nag-involve kani sa usa ka Hyundai nga Accent nga uh, gimaneho sa usa ka individual nga adunay sakay, no, nga tulo tulo ka buok.
Mm. Okay. Mhm. Mhm.
Uh, apil na niini ang uh, maong uh, driver, uh, diin uh, usa pod ka truck ang iyahang uh, gibangga niini, uh, usa ka Shacman fuel truck.
Mhm. Aha.
Diin sa maong uh, oras, uh, lugar, uh, panahon, uh, Bombo Jonel, no, ang kining maong Hyundai Accent uh, iyahang gibangga ang kaning uh, front portion, no, sa maong um, truck ug uh, didto, no, na miresulta kini uh, sa pagkamatay sa tulo ka buok ka mga individual, no.
Okay. Mhm.
Ang usa pa niini, Bombo Jonel, is usa ka foreign national nga taga Netherlands. So karon, no, uh, padayon ang investigasyon nga ginahimo sa ato ang uh, kapulisan aron masuta kung unsay uh, rason sa maong uh, insidente. And uh, ato pa kanang pagakuhaon ang progress report niini. They are not from Iligan, no, ang usa ka pasahero niini taga Tagoloan, Misamis Oriental, ang isa taga San Miguel Manolo Fortich, Bukidnon, ug ang isa usab katong foreign national na wala do wala nakabutang niini kung asa kini nag-reside, but he is a resident of Netherlands.
Yes. Mm. Mm.
No, wala pa kita na sayod, no, uh, sa kung unsay ilahang mga uh, rason nga nakapaingon sila sa maong uh, lugar, no.
Mhm.
But certainly they are travelers. But uh, ato pa kanang mga uh, pagkuhaon nga impormasyon uh, based on the progress report nga ilahang uh, ihatag pud kanato. Yes, uh, duha ka lalaki, uh, no, og usa ka babae.
Safe to say nga that's uh, head-on collision.
Uh, actually napasok kining uh, ang head-on collision gyud kay murag inana nasusama ni ana, Bombo Jonel, kay ang pinaka front portion man sa truck mo iyaha pong naigo.
Uh-huh. Lagi. So.
Though ang kining truck is anaa, kung atong lantawon, anaa sa iyahang linya.